Ang Malakanyang nilinaw na para sa buong bayan ang pagtatalaga ng bagong ombudsman at hindi para sa isang individual o sektor lamang. Ang palasyo naman, no comment pa rin sa 5 pangalan umano'y potensyal na successors ni Ombudsman Boying Remulla. Samantala si former Speaker Martin Romualdez ay tiniyak ang kooperasyon sa Independent Commission for Infrastructure. Yan ang mga balita na tinutukan ni Bombo Annalise Soberano.
Nilinaw ng Malakanyang na hindi lamang para sa iisang individual, opisyal o sektor ang trabaho at pag-iimbestiga ng ombudsman kundi para sa buong bayan. Tugon nito ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro sa mga pangamba na posibleng tumbukin lamang ng investigasyon ng bagong talagang ombudsman na si Jesus Crispin Remulla, si Vice President Sara Duterte at mga nasa likod ng maanumalyang flood control projects. Binigyang diin ni Castro, maraming kasong hawak ang ombudsman at hindi ito nakatutok sa iisang reklamo. Sinabi ni Castro, inaasahan ng palasyo na magkaroon ng transparency sa trabaho ng ombudsman. Kung may dapat papanagutin, ito ay dapat gawin. Sa kabilang dako, inihayag ni Castro na kung mayroong panukalang batas na nagbibigay ng kapangyarihan sa Independent Commission for Infrastructure ay dapat makita muna ito ni Pangulong Marcos ang detalye nang sa gayon mapag-aralan at kung may makitang pangangailangan ng Certificate of Urgency, gagawin ito ng Presidente. Pakinggan natin ang tugon ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.
ICI po ay independent commission. At sa ating pagkakarinig, ito naman po ay na-deny na po at itinatwa na po ng spokesperson ng ICI. So mananatili po silang miyembro at mananatili po silang magtrabaho para po sa mas malalimang pag-iimbestiga sa mga maanumalyang flood control projects at mga infrastructure. Dapat po siguro makita muna ang pinakadetalye para po mapag-aralan to at kung kinakailangan po mag-issue po ng certificate for urgency, yan po ay gagawin ng Pangulo kung patapos po niya mabasa kung ano man po ang gagawing bill.
Samantala, wala pang natatanggap na shortlist ang Palasyo ng Malakanyang para sa susunod na Department of Justice Secretary. Ayon kay Usec Castro, walang sinasabi sa kanya ukol dito at maging ang umano'y panunumpa ni Ombudsman Boying Remulla ngayong araw. Nangako naman si Castro na agad i-anunsyo kung sino ang magiging susunod na Justice Secretary kapalit ni Remulla. No comment din ang Malakanyang sa lumulutang na 5 pangalan na posibleng successor ni dating Justice Secretary Remulla. Ito ay sina Philippine Competition Commission Chairperson Michael Aguinaldo, Justice Undersecretary Jojo Cadiz, Justice Undersecretary Jess Andres, Batangas Representative Gerville Luistro at retired Supreme Court Chief Justice Diosdado Peralta. Pakinggan natin ang tugon ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.
Na anumang detalye patungkol po dyan. Pero once na nabigay po sa atin, sa inyo ko po unang sasabihin.
Samantala, tiniyak din naman ni dating House Speaker at later Representative Martin Romualdez na nakahanda siyang humarap sa Independent Commission for Infrastructure. Ito ay matapos matanggap ng kanyang opisina nitong Miyerkules ang imbitasyon mula sa Independent Commission for Infrastructure, kasabay ng pagpapahayag ng buong suporta sa layunin ng komisyon na itaguyod ang transparency, accountability at mabuting pamamahala. Si Romualdez ay nagsilbi bilang Speaker ng 19th at 20th Congress ay nagpahayag ng kahandaang makipagtulungan sa ICI at lumahok sa mga pagdinig at proseso. Mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.